Kumusta po ang lahat? Ayan, update ko lang kayo. Ngayong umaga ay feeling better. Uh, mas, uh, ano na ako, mas maganda na yung talaga yung pakiramdam ko ngayon compare kahapon. So, tama lang talaga na magkaroon ka ng sapat na pahinga tulad ng tamang tulog, sapat na oras sa pagtulog at kumain ng prutas. Ayan, so nakatulong po sa akin yung nagkaroon ako ng mahabang oras na pagtulog. So kagabi, dahil feeling ko pa rin is pagod na pagod ako at antok na antok ako. nine pa lang ng gabi is natulog na ako. Then four A M, <laughs> gising na agad ako. Pero ngayon po mas maganda na yung pakiramdam ko compare kahapon. So, back to normal na, back to life. Mahirap po talaga magkasakit, di po ba? Kaya kailangan alagaan natin yung ating sarili. Lalong-lalo na ngayon, di po ba, pag lumalabas tayo. Nakakasalamuha tayo ng iba't ibang tao. Pero ito po yung unang pagkakataon na nagkasakit ako nung nagkaroon ng COVID. Kasi nung COVID na yun is lagi tayong nakamask, lagi tayong nag-iingat. So this time is, ngayon pa lang ha, mula twenty twenty. Ngayon pa lang po ako nagkaroon ng sakit. Thank God. Malakas talaga yung resistensya ng aking katawan. Salamat po for your time. Thank you for watching. God bless us all.